Hindi ako satisfied 13. sa takbo ng lahat ng investigasyon. Kasi sa akin, napaka-simple lang. Unahin natin listahan ng 2025 at 2024, saan ba ang ghost? Bakit pinaka-juicy pero pinaka-magulo din yung bulakan? Kasi may ghost eh. So napilitan tuloy silang lahat na ikanta na hindi lang sila-sila yon. Iba kasi yung may corruption ka sa DPWH. Parehong corruption yon ha, parehong masama. Pero iba yung sila-sila lang na, na, yun talaga yung kalakaran o, o di ba ano sabi ng isang witness? Ngayon kasi umabot sa 100% ghost. Panahon ni Duterte daw, 15 to 25. Panahon daw ni Pinoy, meron din pero 10% lang. So ang ang punto, part ng panggugulo yan eh. Naguluhin mo lahat. Na lahat meron. So saan mo umpisahan? Hindi ko rin masabi basta-basta. Pero sa akin clear, most guilty and mastermind. Paano mo habulin yung mastermind? kailangan may working theory ka. Ang working theory ko, this wasn't an ordinary, pwede dito, pwede dyan, 15%, 25% ghost. Hindi. May tumingin sa buong pondo at sinabing, oy pwedeng may gawin ako sa pondo na to. Benta ko to. Ito. At may kasama doon. Paano mo mabubuo yung theory na yun kung tama o hindi? Simple lang. Kumuha ka ng kusan yung mga ghost pag lumabas yung listahan na yan, tapos isa-isa imbitahin yan. So, katulad na nangyari sa Bulacan, and then mako compare mo ngayon di ba kung uh, putit another way kung walang problema sa flood control kung walang naging corruption tapos lumabas ang listahan ng bawat senador hindi ka naglagay sa flood control hindi ba mali yon sipin mo may mga lugar sa Pilipinas sobrang baha hindi ka nag hindi ka naglabi na lagyan yon o pero ngayon walang umaamin sa flood control kasi nga may corruption doon pero hindi natin mahati kung sinong naglagay na wala namang corruption kasi amendment yon Sinong insertion na ayaw lang amiti insertion kasi mali yung salita at sino talaga yung may kasama sa sindikato na pinagkakitaan lahat ito. K kaya gumulo. So now having said that when you say we're not satisfied it's not the whole fault of the chairman. Isa din lang siya sa iba. 'Di ba? So as I said 'di ba? Maraming na expose, maraming magandang nangyari under the chairmanship of Senator Lacson. And if this was 10 years ago, 15 years ago, I don't think aabot sa magiisip siya magresign pero iba sitwasyon ngayon eh iba din ang active ang, ang mga iba't ibang grupo so having said that either wag na siya magresign at mag-usap-usap sa direction or kung sino man yung uh, yung papalit mag-usap din sa direction and yung usapan sa direction should be public and transparent and walang usapan na takipan ng kahit sino man pero hindi rin naman po, pwedeng parang ano oh pagbabanggitin medyo grupo na to go ahead pag itong grupo na to, wag mo nang banggitin. Pag siya naglagay, amendment yan, ha? Pag ako naglagay, insertion yon. Hindi tayo magkakaintindihan pag kaganon. Di ba? Pa pag Malacanang ang nag-release, dahil ano siya, uh, unprogrammed, unprogram. Ano yon? Insertion, amendment. Ano? O hindi natin masagot. Kasi nga, we cannot debate and we cannot discuss unless we define the terms. Pero sir kayo po, uh, meron kayong uh, choice po? Choice ng majority yon. Uh, Kung gusto na bigay sa minority, I'm sure we can also find. Isa But po I kasi sa mga kinukonsider din po, uh, again, si Senator Pia po, if I'm not mistaken, pinamunuan niya na rin po yung Blue Ribbon Committee. Yeah. Sa so, tingin niyo po... Uh, sa po siya Sunday uh, night. Uh, at that time, takasabi lang ni senator Lacson na mag-resign siya. So hindi namin napag-usapan at all sinong papalit. In fact, uh, in fact, yung proposal ko na resign all... I think hindi pa niya nababasa kaya hindi niya ako kinonfront about it. So uh, but since Sunday night hindi ko pa siya nakakausap. So um but hindi ko siya kakausapin unless tanungin niya ako anong benefit o hindi. 'Di ba kasi talagang usapan ng majority 'yon eh. And uh, so so far ang nangyari yung mga ayaw, 'di ba? But but uh, basic lang muna, dapat matuloy yung hearing. Uh, dapat yung ICIDEN maayos at dapat may uh, kung papaligan ko man yung ICI na wag i-livestream, uh, at the very least, parang korte, na pwede doon reporters. Diba? Yung nakita nyo yung sa US, diba? Yung pwedeng may magsisketch, tapos nag uh, no notes kayo. Uh, pero yung hindi na natin alam ko ano yung tinatanong at ano yung sagot, medyo mabigat yun. Uh, kaya kasi siguro ang kailangan maano nung ICI is that your conclusion has to be supported by the public. And usually, pagka hindi alam ng mga tao yung premise at yung proseso, hindi ganong kadaling suportahan ng conclusion. So, alam ba, kung naging conclusion nila, 24 senador involved, or that other extreme, walang senador na involved, will you support that? Media na kayo, ha? Ah. More informed na kayo than, than the public. Wala mang, you can't support it kasi hindi nyo na alam nangyari before that, eh. Di ba?